Yo! What's up mga chong? Another day, another vlog. At tayo'y gagawa ng crispy pata. Ayan lang, mga aromatics natin, sibuyas, bawang, asin, paminta, dahon ng laurel, luya, tubig. Dapat lubog na lubog ah, tas asin. Madaming asin. Yung may latest akong ginawang crispy pata, inuntian ko lang asin, napakatabang. Tapos after ko pakuluan two hours yun dahil dito pressure cooker, freezer. Saglit lang. Basta within the day lang din. Tapos asin, ito air fryer ginawa ko dito, hindi to uh, mantika. Ito, medyo matagal to, madaming air fry to, todo to ah. thirty minutes, thirty minutes yan. Mga siguro naka-apat na init ako dyan. Tapos ayan oh, napakakunat niyan, kuys. Kitang-kita mo naman, ang lambot. Alam mo yung lutong, napakakunat tuloy. <laughs> Napakalutong. Ayun oh, kitang-kita mo, napakasarap, men. Ayun oh, lalagyan ko pa ng ganyan kanin, talaga lang. Nagda-diet ako ngayon pero nakita ko na naman tong video na to. Parang gusto kong kumain ulit. Saglit lang tong video guys. Madali lang, pwede niyong gayahin. Ayun lang yung mga ingredients lang. Pero, ayun, thank you.